Hello guys, share ko lang po sa inyo. May mga kaibigan po ako nagtatanong sa akin kung bakit ko daw napili mag-YouTube. Noong una, hindi ko po alam. <laughs> Hindi ko rin po alam. Totoo lang po, hindi naman po ako magaling pagharap sa camera. Mahiyain din po ako. Nung una, hindi ko po alam kung paano gagawin ko. Nagawa ako ng account, nag-try ako magawa ng account, nanood ako sa mga tutorial para matutunan ko yung mga kung paano yung paggawa ng account, una ng channel. Natuloy-tuloy na doon, nag-upload ako ng video. Yung first video ko, yung mukbang. Parang ano, para sa akin, yung pag-YouTube, parang una, parang libangan ko na lang din. Siyempre, mag-isa lang din ako dito sa ano, sa kwarto ko. Parang naging ano ko na din yun, yung way na, kasi marami din ako napapanood na mga vlogger, mga sikat na vlogger na kumikita din nga. Yun, isa na rin po yun doon. Siguro, kaya na nagkaroon din po ako ng lakas ng loob na mag-YT. Dahil din po sa, yun, nagkakaroon nga tayo ng income. Kasi pwede pala magkaroon ng income sa YouTube. Dahil nung mga time po na sana na habang nagtatrabaho ako, naghahanap kami ng ano, ng pwede pagkakitaan, ibang pagkakitaan. Marami na po akong nasali, may mga networking, mga ganun po. Pero bigo po ako na kumita. Kaya inisip ko na dito naman ako sa bahay, meron namang wifi, may cellphone naman ako. Why not na i-try ko kaya ang YouTube? Kaya yun po, doon po nagtuloy-tuloy na. At yun nga, nagtanong yung mga kaibigan ko kung ano daw, ano, kung ano, bakit daw ako nag-YouTube. Siguro, yun na rin siguro ang dahilan. Siguro dahil gusto ko rin magkaroon ng extra income or panibagong pagkakakitaan o panibagong pagkukuha na ng budget. Kasi mahirap ang buhay ngayon, lalo na dito sa Batangas. Hindi natin masabi, malapit pa kami sa Bulkang Taal. Nung pumutok yung Bulkang Taal, as in talaga na yung lumikas kami, wala kaming trabaho, sarado lahat ng establishment, tapos nakasunod-sunod pa yung lockdown. Kaya nung bumalik kami dito sa trabaho ko, naisip ko na mag-create ako ng account ko sa YouTube. Mag-try lang ako mag-upload ng mga video in case na ano, alam ko naman na hindi naman ako ganun, hindi naman ako sikat para ano, para mag-share ng mga videos. Pero try ko lang din, wala namang mawawala. May manood, okay lang. Kung wala, okay lang din. Pero masaya naman ako sa naging resulta na sinubukan kong mag-YT. Kahit mahirap, syempre may kailangan mo ng tiyaga, ng sakripisyo, ng time. Kailangan mo rin siya bigyan ng time para makapag-upload ka, para makapag-edit ka ng mga video. Nung una, medyo nahihirapan ako dahil po nang hindi naman po ako marunong mag-edit. Wala po akong alam sa about editing. Yun, nanood lang din po ako sa mga tutorial tsaka yung mga kaibigan ko na nami-meet ko sa aking mga kaibigan ko diyan sa YT. Yan, utay-utay pong nabibuild up yung ano, yung mga kaalaman ko Kung paano mag-edit, kung paano mag-upload ng mga videos, kung paano mag-premiere. Yan, doon po lahat nagsimula. At masaya naman po dahil bukod sa maraming kaibigan, ayun po, siguro makakatulong din sa akin pagdating ng panahon na ma-monetize na ako. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumusuporta po sa akin dahil kahit papaano nagkakaroon po ng resulta yung aking lahat ng paghihirap at sakripisyo. Lalo na po yung puyat. Maranasan mo talaga matulog ng madaling araw o kaya umaga ka na matulog, mag-edit ka ng video mo, ayan, tapos minsan wala pang manonood. <laughs> Ganun lang. Yun na din, ang isa din sa ano, isip ko, kung sakali man na mamonetize ako, ayun na nga, yung parang ano siya, extra income or parang ding ano din, pagkukunan ko ng pera, kakakitaan. Nung una po, nanonood lang ako sa YouTube, ng mga vlogger na talagang mga sikat na. Napapanood ko yung kanilang mga video, parang medyo na-curious lang ako na grabe naman to, sabi ko, laki naman ng kinikita nila, laki na sahod, pupost naman sila ng mga video, ganon. Sineshare nila yung mga pang-araw-araw nilang mga ano, ano kaya, subukan ko kaya, parang yun lang yung pumasok sa isip ko na subukan ko din kaya kasi wala namang mawawala. Sabi ko na lang susubukan ko. Yun yung una kong naisip na content, na gawing content, yung mukbang, yung kasi dito lang naman ako sa bahay. Yun lang yung naisip ko na mas madali na ano, magmukbang ako, kumain, ganun. Kasi lagi naman ako, malakas naman ako kumain. <laughs> Yung lagi, yun yung nasa tumatakbo sa isipan ko na maging content ko talaga, yung pagmumukbang. Pero hinaluan ko na din siya ng ano, about travel, o kaya yung mga ginagawa namin, ng ginagawa ko dito, kasama yung mga kasamahan ko sa trabaho. Ayun, doon na nagsimula. Yun, dire-diretso lang. Sabi ko, go lang ng go. Yung pag-YouTube naman, kahit hindi mo siya, ano, ako hindi 100% na nagagawa ko talaga yung ano ko sa YouTube. Kung may time ako, ano, sa araw kasi may trabaho, tapos sa gabi, yan, diyan ako nakakapag YouTube. Kahit minsan pagod, minsan bigyan talaga siya ng time. Kaya minsan talaga pag hindi mo kailangan din magpahinga. Pero nandiyan lang naman si YouTube eh. Basta ano ka lang sa kanya. Mag-upload ka ng mga videos, yan, mag-silent. Ganun ang ginagawa ko, silent. Kaya ngayon, ayan, upload ng panibagong video.
Ayun lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat po ng mga naging friend ko, sa lahat po ng mga kaibigan ko na nakakilala sa akin, sa aking mga katrabaho, mga co-workmate, sa aking pamilya, sa mga pinsan ko dyan, na napapanood ako. Shoutout po sa inyong lahat. Kay Mami, Mami TGMS, napakalaking tulong po na binibigay niyo sa akin ng mga kapatid natin sa GC. Hindi po kayo nagsasawang tumulong sa mga kagaya kong small YouTuber. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayun lang po. Yun po ang isa sa naging dahilan ko kung bakit po pinili ko mag-YouTube. Siguro gusto ko pong magkaroon ng panibagong kita o extra income. Ayun lang po. Mas pinili ko pong mag-YT. Lalo na yung content ko about mukbang. Nabusog na ako, kikita pa ako. <laughs> Yun po yung para sa akin, yun po yung pinaka mas madali para sa akin na gawin kong content. Hindi pa ako 100% talaga na medyo nahihiya pa ako sa camera. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan i-like, i-share, mag-comment, at i-subscribe ang aking YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video.